Ano nangyari?
Sorry, hindi ko sinabi sa'yo. Di rin ako nagpadala ng mga larawan kasi ayoko mamroblema ka habang nasa malayo ka.
May sakit po ako, Daddy.
Sakit? Anong sakit nito? Ha?
Hindi ko pa siya dinadala sa ospital eh. Natatakot ako sa sasabihin nila.
Ano pa bang gusto mo? Hindi ka ba nagsasawang pahirapan ako? Lagi na lang ako eh! Ginagawa mo ako libangan! Ako na lang ako! Ako na lang ako! Pagod na pagod na ako. Pagod na pagod na ako. Pagod na pagod na ako. Tama na! Tinawag niyang freak yung anak ko. Patapon daw ako.
Baka nasa hotel pa siya. Tawagan mo siya! Tawagan mo siya! Pumatay ko siya! Sasabunutan ko siya! Tatadyakan ko siya!
Niki, Niki.
Lintik na! Ipinaubaya nga kita sa kanya! Pati nga ang anak ko! Lintik na!
Niki, Niki, umalis na, umalis na siya.
Lintik na!
Umalis na siya, Niki. Tama na.
Pagod na pagod na ako, Chris!